Yan, good morning po mga divers. May ano po, may pito po naman po kaming guest ngayon, no? Siguro isang araw lang to, tapos itong dalawa po, two times diving lang po to ngayon. Kasi tapos na po sila. Tapos yung andun po sa unahan, tatlong diving po sila, no? Kasi bago pa sila, tapos isang araw lang po sila ngayon. Kaya good morning na lang po sa lahat ng mga solid supporters, solid viewers, at shout out na lang po sa lahat ng mga followers ko. At pasensya na po kayo na hindi ko kayo mabigkas isa't isa. Kasi hindi ko po namemorya po yung lahat ng mga pangalan nyo. Kaya shout out na lang po sa lahat. At saka good morning, good morning po. At punta naman po kami ngayon pala sa Olango Island mga ka-divers. Pagkatapos sa two dive, pupunta naman po kami mamaya sa ano po, floating restaurant. Doon na po sila mananghalian mga ka-divers. Kaya yan. Thank you po lahat. Thank you po pala sa lahat ng mga taong sumuporta po sa akin, no? Yan. Tinawag naman po si Brian. Yan po pala mga divers, yung nakasuot ng instructor. Yan po ang boss namin. Siya po si Sir Willie. Mabait po na Koreano yan mga divers. Mabait na boss yan. Pag ano po, hindi po inaabutan ng ano, hindi inaabutan ng kuryoso sa ulo mga divers.
Ayan mga divers, palpak na naman tong diving na to. Diving, okay, okay. 8 pieces yung mag-diving mga divers, tapos yung nadala na BCD, pito lang. 7 pieces lang yung BCD, tapos 8 packs yung diving. Kulang ng isang BCD. Buti na lang hindi po nagalit po si Sir Willie mga divers, yung boss namin. Buntik na kami mapagalitan ito. Kasi palpak yung ano po, palpak yung setting sa BCD. Oh, ito po isa, maghihintay po itong isa lang matapos tong isang intro. Matapos siya hanggang 20 minutes. Yan, balik namang angat. Pagkatapos ito naman po isunod. Sir, chukom sir. Okay. Hana, dul, set. Hana, dul, set. Yan. Okay. Pagkatapos ng isa nito mga divers, tuturuan po siya. Angat. Pagka angat, aakyat po siya dito sa itaas. Tapos ito naman pong isang isusunod na intro. Yan. Kasi kulang pong BCD namin. Si Sir Ben pong nagturo sa intro diving. Ayan. Thank you, thank you for watching.